Hello guys, welcome to my vlog. Mayroon lang akong i-share ngayon guys. Ito, ito guys, uh, audio I C. So naka, nabili ko ito guys sa Shopee. Ito guys, ang dami guys. So, uh, sampo ito guys. Itong nabili kong mga audio I C. Sampo ito guys. So yung iba nagamit ko na guys dito. Ito, iba din to, audio I C din ito guys. So pero mayroon siyang potentiometer ito. So five volts ito guys ang supply niya. So, so ito guys, nabili ko ito. Sampo yung nabili ko. Tapos nagamit ko na yung lima. So ito na yung mga natira. So guys, ito yung isi-share ko guys. Ito yung audio I C. So five volts ang supply nito guys. Supply ito dito. Supply niya five volts dito. So ito yung positive at negative, dito tayo magsusupply. Tapos dito yung signal dadaan. Ito yung left, right, tapos ground dito. Ito. So ito yung signal, tapos dadaan siya dito sa I C, audio I C, tapos lalabas na siya dito sa speaker out. Ito. Positive, negative, left, positive, negative, right. So ito na yun guys, lalabas na siya doon sa speaker. So ano bang gamit nito guys? Paano ba ito ginagamit? So ginagamit ito kapag nagre-repair ka at sira na yung I C sa ni-repair mo. So palitan mo lang nito guys, lagyan mo lang ng wiring, connect mo siya, tapos dito mo na i-connect ang speaker, tapos tutunog na siya guys. Okay? So ito yung uh, papakita ko guys yung yung ginamitan ko nito guys. Ito. Ito guys. So ito, maliit na speaker ito guys. Yan, maliit. So dahil sira na ang board nito, dahil sira na, hindi na ma-repair. So pinalitan ko na lang siya ng ganito guys. Ito, yung audio I C na pinakita ko kanina. Ito. Ito yung audio I C na pinakita ko kanina. Ito guys. Ito. So naglagay ako dito guys ng heatsink. Ayan. Ito. Naglagay ako ng heatsink para para hindi um, para siya ang mag-absorb ng init ng I C. So ito yung Speaker. Dito, ilalagay natin speaker, right. Tapos itong isa, speaker din to. Tapos ito yung supply niya. Dito yung five volts. Tapos dito yung uh, signal papasok. Ito guys, ito, ito. So ito, dito ito, nakakonect. Ito guys. So ito, i-connect natin mamaya sa cellphone. Patu-, patingnan natin kung tutugtog ba siya guys. So ito guys, dito yan. Tapos ito guys, ito. Ito dito, positive at negative five volts. Dito yan guys sa U S B. So try tayong magpatugtog guys. Okay, try tayong magpatugtog. Ito gagamitin natin. So ito guys, kinunik na natin yung speaker. Tapos naglagay ako dito ng capacitor sa speaker para hindi madaling masira itong speaker niya. Ito guys, kinunik na natin siya. Tapos magpa-plug in tayo dito. Magpa-plug in. Ito guys. Ito, plug in tayo dito. Ayan guys. Guys, ito magpa-plug in tayo. Yan, yan. Tumunog siya guys, oh. Yan, tumunog siya guys. So maglalagay tayo dito guys ng signal dito. Ayan. Yan. Yan guys. So maglalagay tayo dito ng signal guys, oh. Yan, yan. So tumunog siya guys. Okay, so ito lang. Ayan, yan, yan. So ito lang ang gamit natin guys, ito. Ayun. So ito lang ang gamit natin guys. Itong maliit na audio I C. So ito yun guys, ito. Ito lang yung ginamit natin. Ayan, tumunog na siya uli. So guys, papakita ko ang board nito guys na hindi na natin ma-repair. Sirang-sira na guys dahil yung mga I C niya ay shorted na guys. Okay? So guys, ito yung original na board niya. Ito guys, dito yan guys, oh. Dito yan guys, oh. Di-, dito. Ito yung original na board niya guys, ito. So sirang-sira na ito guys. Sira na itong I C guys. So ito. So ito yung maliit guys, ito, itong mga maliit na to, shorted na itong dalawa. Wala tayong ipapalit dito guys. So ito yung board niya. So dito yan guys nakalagay. Dito. Yan. Diyan yan nakalagay guys dito. Ayan.
Dito guys. Yan. Diyan yan nakalagay guys. So tapos dahil wala tayong pampalit dito guys, oh, dalawang ito, ito, itong dalawa. Dalawa ito, shorted na ang dalawang to. Wala tayong pampalit. So nilagyan, ni hanapan na lang natin ng paraan ito, yan. Hinanapan na lang natin ng paraan para mapakinabangan pa itong speaker guys, para mapakinabangan pa. Nilagyan natin ng ito, audio I C, five volts yung supply niya. So guys, try tayong magpatugtog guys. Gamit lang ito guys, audio I C. So ito yung original niya na board, tapos pinalitan lang natin itong audio I C. So guys, try tayong magpatugtog guys. Ito guys, try tayong magpatugtog. Yan guys, oh. Yan oh, may signal na siya guys, oh. Mag-plug in dito sa cellphone. Dito, dito, dito. Try tayo mag-plug in.
Oh, your mercy never
Yan na guys, tumunog na siya guys.
in all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up
Yan guys, tumunog na siya guys. Ito.
till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Ito. Ayan guys, tumunog siya guys. Ayan. Ito lang yung pinalit natin guys. Ito lang yung pinalit natin. Napakaliit lang na audio I C.
And all my life you have been faithful.
Tapos tumunog na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ito guys.
And all my life you have been so, so good, yes.
So guys.
With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness.
So guys, maraming salamat sa panonood guys. Sana may na may napulot kayo dito guys sa uh, isinishare ko guys. So maraming salamat guys. So maraming salamat. So ito lang yung pinalit natin. So ito, itong malaking board niya. Dahil sira itong dalawang dalawang pisa na to. So pinalitan natin ito. Pinalitan natin ito guys. So maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo guys. Sana mag-like kayo. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat guys.